Hindi po siguro kailangan ng loyalty check dahil nasabi na po natin ang P N P po is one hundred percent behind this, uh, uh, government po.
Walang namomonitor ang pamunuan ng pambansang pulisya na mga aktibong opisyal at tauhan ng P N P na nakikisawsaw o nakikisali sa umuugong na destabilisasyon laban sa pamahalaan. Kaya naman, ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, walang dahilan para magsagawa ang P N P ng loyalty check sa kanilang mga tauhan.
Hindi po natin kailangan ng, uh, loyalty check dahil, uh, ang P N P po ay isang professional na organisasyon. Alam po namin ang aming mandato. Ah, alam po natin na we are, we must be accountable sa ating mga mamamayan na nagpapasweldo sa atin. So I don't think we need a loyalty check dahil alam ng bawat, uh, miyembro po ng P N P kung ano po yung mandato po nila.
Sa kabila nito, naglabas naman ng manifesto ng suporta sa administrasyon ang Police Regional Office one o Ilocos Region na pirmado ng Regional Director at iba pang opisyales nito.
Well, personal initiative po yun, sir, ng, ah, Police Regional Office one na magpalabas po sila ng, ah, kanilang saloobin na naniniwala po sila na there is no reason, there is no reason para lumahok sa mga ganitong, ah, mga usapin at, ah, they are committed na sila ay, ah, ay, ah, magpapatuloy ng mandato.
Sinabi ni Colonel Fajardo, walang utos o walang kinalaman ang pamunuan ng P N P kaugnay sa paglalabas ng manifesto ng Pro one.
Maganda yung itinakbo nung last year natin at yun ang isusustain natin, and in fact, we owe it to the public to even, uh, improve our performance this year po. So yun yung inaasahan at panawagan po ng ating Chief P N P. So kung may mga ganito pong lalabas po na, na manifesto of support, they are welcome, but, uh, they, they are not, uh, uh, forced to do that po.
Isa niya ang patuloy na panawagan ni General Acorda sa mga tauhan at opisyal ng Philippine National Police. Ito ay ang patuloy na pagtatrabaho ng maayos at huwag paaapekto sa mga maling impormasyon kaugnay sa sinasabing destabilisasyon. Leah Ilagan, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.